Abuos. Ito yung kumakagat sa mga puwet nyo. Yung mga antik. Kain tayo! Hello, hello! Ngayon, magluluto tayo ng, alam nyo ba to guys? Itong antik, yung itlog ng antik or sa Ilocano ay abuos. Isang exotic food to sa amin. Ewan ko kung kumakain din kayo neto, pero dito sa lugar namin, kumakain kami. So actually, kahapon ko pa to nabili, pero hindi na siya fresh. Binoil na siya. So ngayon, igigisa natin. Ang tagal ko kaya guys, ilang taon, maybe more than 10 years na hindi na ako nakapag-ulam nito. Tapos imagine nyo to, isang baso, tapos pinasobrahan lang ng seller. 50 pesos yung bili ko dito. Pero mahirap kasing kumuha nito, sa puno pa. Tapos gagananin mo, susungkitin mo, tapos aapuyan mo para mamatay yung mga antik. Yung ganon, kasi before ng mga bata kami is natry na rin namin manguha nito. So ito guys. Yung itsura niya pala ganito. Kung napapansin nyo ito, mother. Yan yung queen. Tapos yan yung mga puti, yan yung itlog. Ayan oh. Hindi ko alam kung kumakain kayo niyan. Tapos yung mga, yan mga langgam-langgam na yan, yan yung tinatawag na soldier. Ayan guys, yung itlog. Ngayon, igigisa natin sa kamatis, sibuyas, at spring onions. Alam ko guys, yung iba sa inyo, hindi kayo marunong mag-ulam niyan. Hindi ko alam kung kaming mga Ilocano lang yung marunong mag-ulam niyan. Pero isa yan sa paborito ko talaga. Isa yan sa mga exotic food na paborito ko. Pero mas masarap yan pag hindi pa na-boil. Yung fresh talaga. Kasi ang milky niya. Tapos nagpa-pop up, pop up sa bibig kapag ka ninunguya. Ngayon, igigisa ko lang sa kamatis. Yun talaga yung luto niya lang. Igigisa sa kamatis, sibuyas. So, tara! Ayan, mag-start na tayong maggisa. Lagyan natin ng oil. And guys, ito yung gagamitin kong pampalasa. Paminta, asin, chicken powder, garlic powder. Tapos, ito lang. Yan, ihulog na natin yung sibuyas. Tapos yun guys, i-juice lang natin hanggang kumatas yung kamatis. Ito guys, isunod na natin yung spring onions. Gisa-gisa lang. Lalagyan na natin ng black pepper, konting asin, konting chicken powder, konting garlic powder. Tapos yan, mix-mix lang.
Pagkatapos nun guys, ilagay na natin tong antik. Ilagay na natin tong abuos or antik. Itlog ng abuos, ganyan lang siya. So, eto na guys. Mas masarap kung mas maraming kamatis. Parang nakontian ko lang yung kamatis. Ganyan lang, igigisa lang. Siguro mga 5 minutes kasi nga, na-boil na siya. So, konting luto na lang to. Ito nga guys, medyo natatakam na talaga ako. So, tingnan nyo to. Diba? Ang tagal, ilang dekada na siguro. Isa or dalawang dekada nang hindi ako nakakapag-ulam nito. Isa to sa favorite ko talaga. Kaya nung nakakita ko kahapon sa may palengke, kumuha na ako. Bibihira na talaga kasi yung kumukuha ngayon. Like yung mga ararawan, mga ganon. Yung abal-abal, yun yung mga exotic food ng mga Ilocano. Siyempre, mga Ilocano lang guys ang makaka-relate niyan. Ewan ko lang sa ibang lugar kung meron din silang ganito. So yun, I think okay na to. Titikman ko na lang. And yun nga guys, dahil na-boil na, hindi na siya ganun ka-juicy. Pero yung supposedly yung lasa nito ay medyo may asim-asim konti, ganun dapat, na milky. Pero ngayon, tinikman ko, parang matabang na. Matabang na siya kasi nga, boiled na, kumbaga hindi na siya fresh. Pinoil na. Pero at least, di ba, napagbigyan ko pa rin yung sarili kong mag-ulam. Pakita ko sa inyo yung itlog. Ganyan yung itlog niya, oh. Nahulog. Basta ganyan yung itlog, guys. Ito po yung itlog ng antik. Yan, oh, itlog. Ooh. Yan yung nangangagat sa inyong mga puwet, char. Ayun guys, paulamin ko yung mga bata nito. Ito lang yung ulam namin ngayong tanghalian. Bawal silang mamili. Kailangan matikman nila to. <laughs> Oh guys, kain tayo! Pakakainin ko sila nito. Abuos. It's an exotic Ilocano food. Kain po tayo.
Ayan guys, dahil may lakad pa ako mamaya, mauna na akong kumain sa kanila. Kain. Second bite. Kuya, dahil first time mo, pakita mo yung first bite mo. Dali na.
O, A, U.
How does it taste? Siyempre, first time mo, hindi ka natutuwa, di ba? Pakita ka ah.